Magandang umaga sa inyo lahat. Papunta tayo ngayon ng S M X for Makina. Marami-rami kami nagplanong pumunta pero nag-end up na konti lang kami ngayon. <laughs> Subukan lang rin natin tong bagong X four. Bumili na ako kasi balak ko talagang kumuha ng isa pang camera pero kukuha dapat ako nung Ace Pro. Isa pa sanang Ace Pro para maganda yung low light. Pero naisip ko parang hindi, kuha na lang tayo ng ibang camera. Sa ride natin papunta doon, gusto ko lang sanang ikwento sa inyo kung paano ako nagsimula magmotor. Ito na yung origin story ko. <laughs> Lahat naman kasi may kwento eh. Ang nakakatawa dyan sa mga group rides, ang usual na tanong sa'yo, gaano ka lang katagal nagmomotor? At bakit ka nagsimulang magmotor? <laughs> Yan yung dalawang pinaka-common na tanong sa mga bagong sumasali sa group rides namin. Bale, ganito lang naman kasimple yung kwento niyan. Isang araw sa traffic, habang pauwi ako mula, I think, Rockwell. Inabot ako ng halos dalawang oras from Rockwell to my house, so Quezon City. I think ang time nun, one hour and fifty minutes. Tumitingin-tingin ako sa labas, syempre, ano pang gagawin mo, di ba? Mag-wonder yung utak mo. Nakita ko, ang daming dumadaang motor sa gilid ko. Tapos ako parang, ano yun? Bakit kayo ganyan? Paano kayo nakakadaan? <laughs> Tapos, kasi pag nakakotse ka, hindi mo, hindi mo malalaman agad kung ano nangyayari, bakit nakakauna yung motor eh. Tinitignan ko yung mga motor, tapos prior to that day, never pa ako nagmotor ever in my life. Never ko inisip magmotor in my life. Nakatawa nga yan kasi naalala ko nagre-renew ako ng lisensya dati. Tapos sabi sa akin nung, nung tao sa L T O, oh boss, ano to? Gusto mong lagyan dito ng motor? Lagyan kita manual, matic, ganun. Tagal na to. <laughs> Tapos ako naman, sabi ko, walang ano to, walang fee, walang kahit na ano. In-offer niya lang sa akin, sabi niya lang, lagyan na niya kasi nandun na daw ako. Sabi ko, hindi, okay lang. Hindi naman ako magmomotor ever. <laughs> Ang laking pagsisisi ko dun. Bale, ang nangyari, kakatingin ko sa labas, iniisip ko, magmotor kaya ako? <laughs> As in, ganun lang. <laughs> Ganun lang siya. Pumasok lang siya sa isip ko. Tinitignan ko lahat ng motor na dumadaan. Tapos nakita ko ng motor puti, ganyan, scooter. Mukhang ano, mukhang malaki naman enough. Kasi alam ko yung mga Click, yung mga Mio, masyadong maliit yan para sa akin eh. So, X yun for me. P C X pala yung motor na yun. Yung Honda P C X one sixty. Bagong labas siya at the time. Eh di, syempre, research na ako. Ano ba tong motor na to? Bakit, bakit ganun? Bakit ang ganda niya? Bakit mukhang okay siya sa akin? Kasi Ah, mukhang sakto siya sa akin. Tapos nakita ko parang medyo mahal tong P C X na to, hundred sixty thousand. Akala ko kasi sa totoo lang, yung mga scooter na nakikita sa paligid, akala ko medyo mura-mura lang yan na hundred thousand maganda na. <laughs> May, wala talaga ako alam eh. So, <laughs> gulat na gulat ako nung hundred sixty thousand, parang ganun, di ba? Yung P C X, magkano ba? hundred thirty-five ata. Sorry, hindi ko alam, hindi ko na maalala. Nung una pa lang naman, G na ako eh. Pero syempre, lalabanan kasi nung utak mo yun eh. Dahil ang daming balita tungkol sa mga motor. Ang daming balita na daming na aksidente, daming namamatay. So, matatakot ka rin kasi lahat ng tao sa paligid ko hindi rin nagmomotor. Mga ninety-five percent ng tao sa paligid ko hindi nagmomotor. So, wala akong exposure. Kaya yung mga kaibigan ko, kontra lang ng kontra sa akin kasi sila rin, yun lang rin yung alam na, ay hindi, pangit yan, huwag ka magmotor, mamamatay ka niyan, ang init, ang inconvenient, bakit ka magmomotor? Doon sa mga kaibigan kong hindi nagmomotor at kinakausap ko about it, walang ni isang taong naging supportive. <laughs> Lahat ng taong nakausap ko, lahat ng kaibigan nakausap ko na mga non-motorcycle riders, never sila naging supportive. As in, yung tingin nila sa akin parang, oh, ba't mo gagawin yan? Nakabobo. <laughs> As in, ganun talaga. Madi-discourage ka rin eh. Kahit na, kahit na syempre, wala naman akong alam kung anong mangyayari pag nagmotor ako. Ang maiisip ko lang ng maiisip, ay hindi, delikado yan. Ay hindi, mamatay ako dyan. Eh, buti na lang, medyo matigas lang rin talaga yung ulo ko. <laughs> Ako kasi yung type na hindi ako takot magsubok ng mga bagay. Ako yung type na hindi natatakot na maging olat sa isang bagay. Kasi alam kong kaya kong matuto eh. Alam kong eventually, pag binigyan ko to ng proper time, matututo rin ako kung paano magmotor ng maayos. Ganun ako eh. Kahit ano pa, kahit ano pa yan. Habang tumatagal, parami ng parami yung mga taong kinakausap ko tungkol sa pagmumotor. Hanggang sa nakilala ko yung mga kaibigan ko nagmomotor talaga. So, syempre, marami akong tanong sa kanila, marami akong gustong malaman tungkol sa pagmumotor. And gusto ko lang sabihin na one hundred percent ng mga kakilala kong nagmomotor, sinasabi sa akin na magmotor na ako. <laughs> Grabe yung swing, no? Grabe yung pag wala kang alam, sasabihin mo talaga, hindi, wag. Pero pag nagmomotor ka, matik yun pare. Kahit sino kausapin mo na nagmomotor, sasabihin sa'yo, sige, magmotor ka.
<laughs> Siguro July to or August. Basta naalala ko N B A Finals to eh. Tas P C X yung sponsor, Honda yung sponsor nung N B A Philippines. Yun yung commercial every five seconds. So yung mga tao, since alam nilang gusto ko ng P C X, parati nilang sinasabi sa akin, oh, P C X mo, P C X mo, gumaganon sila. Tapos may kaibigan ako si Gary, shout out Gary, napakabuti mong tao. Sabi niya sa akin, meron ako motor, bagay sa'yo to. Kasi malaki, malakas, hindi ka mabibitin dito. Tapos binibenta niya daw kasi bumili na siya ng Maxi Scoot, yung B M W niya na C T four hundred. Kasi gusto niya mag-expressway. Sabi niya, meron ako xmax, xmax three hundred, research mo yun. Benta ko sa'yo yun. Wala akong ginawa kundi i-research tong xmax. Pinanood ko lahat ng videos na pwede kong makita about xmax. Mga daily use niya, kung paano siya ginagamit, kung convenient ba siyang gamitin, ano yung gusto ng mga tao sa kanya, saan nakakarating yung mga taong may xmax. Tapos, <laughs> wala na ako ibang makitang motor na kayang tumapat for me, ah, for my needs, dun sa xmax. After a couple of more months of considering my options, sabi ko sa kanya, sige na, okay na, kunin ko na yung xmax. <laughs> Kasi wala na talaga eh. Wala talaga akong ibang motor na mahanap na parang ganito, na meron akong space sa compartment, meron akong malakas na makina. Maganda siyang tignan kasi malaki akong tao eh. So bagay sa akin, medyo malaking motor. Hindi ako pwede dun sa mga maliliit yung kaha, sa mga medyo lower displacement. Nakakatawa to kasi wala talaga akong alam sa pagmamotor. Never pa akong sumakay sa motor in my whole life until pumunta siya sa bahay ko para i-deliver yung xmax. <laughs> Sa Nuvali kasi nakatira si Gary. Ang una pa namin gustong gawin, pupunta kami Nuvali, ako kasama ko yung mga kaibigan kong ibang nagmomotor. Tapos ako na yung mag-uuwi nung xmax pabalik ng bahay. <laughs> Ganun ako ka-confident na nagbabike kasi ako eh. So iniisip ko, gaano ba kahirap magmotor daw? Ano bang kinahirap niyan? Dami nga nagmomotor eh. Paano ako mahihirapang magmotor? Putek talaga. <laughs> Thinking about it now, <laughs> ang tanga nung iniisip kong kayang-kaya ko siyang gawin. Nung dinala na ni Gary yun sa bahay, ang unang ginawa namin, sinakay niya ako, ako yung backride niya, para lang ma-experience ko yung pagmamotor. Dinala ko lang siya dun sa isang medyo maluwag na kalsada sa bahay. Tapos, forward U-turn, balik U-turn. Yun lang yung gagawin namin dun sa street na yun.
Hindi pala siya madali, no? <laughs> Hindi ko maintindihan kung paano siya paganahin nung start na, kung paano, paano ako liliko. Yun yung number one problem ko. Hindi ko maintindihan. Kasi kung mag-U-turn ako, hindi ko alam kung paano. Tinatry kong iliko yung manibela, itong handlebar. Pero ang wild nung galaw kasi syempre hindi ko rin matansya yung, yung gas, diba? Yung pagpiga ko ng silinyador. Pero nagawa ko siya forward. Yung U-turn, syempre hirap na hirap ako doon. Hindi ko alam kung paano gawin yun. Pero yung forward, okay, natatansya ko siya. Yung gas, sige. Medyo nagmamadali si Gary nung araw na yun kasi na-late siya eh. Na-late siya ng dating. Hindi niya talaga ako naturuan ng kahit na ano. Yun lang, yung forward lang na yun. <laughs> Eh di, okay, umuwi na ako. Nagnood-nood ako ng YouTube videos kung ano bang gagawin. Nakatawa kasi yung unang linggo ko na meron akong motor. Syempre excited ako, meron akong bagong motor. Pero hindi ko alam kung paano siya gamitin. Pero dahil malakas nga yung loob ko na kaya kong matuto, na kaya kong gawin to at alam kong madali lang to, nilalabas ko siya every morning. Ang pinakaunang naging problema ko, hindi ko alam kung paano lumiko. <laughs> Ang pinipilit ko kasing gawin, tinaturn ko to. Itong handlebar, tinaturn ko kung saan ako gustong pumunta, parang ano, parang kotse. Kasi, eh, syempre, anong gagawin ko, di ba? Yun lang yung alam ko. Pag nagbabike naman ako, yun na lang rin yung ginagawa ko. Pinipihit ko yung handlebar. So, pilit kong pinipihit yung handlebar para lumiko. Ganun ka grabe. Tapos hindi nga, ayaw nga lumiko. Nakatawa kasi paikot-ikot lang ako dun sa dalawang pinakamalaking street sa barangay. Tapos, napapansin ng mga food panda, mga Grab drivers, na parang hirap na hirap ako sa buhay ko. <laughs> Tuwing dumadaan ako sa kanila, medyo nahihiya nga ako kasi pinapanood nila ako lahat. Nakikita nilang eh, hindi ko talaga alam yung <laughs> ginagawa ko. Siguro pangatlong ikot ko na dun kasi may humps eh. Yun pa pala, isang problema ko yung humps. Ang nangyayari sa akin pag humps, syempre umaakit akong ganyan sa hump, di ba? <laughs> Tapos, since hindi ko mapipiga, hindi ko natatansya yung silinyador ng motor ko, bumabalik akong ganun. <laughs> Umaatras yung motor. <laughs> Napaka-comical tignan nun kung makikita mo siya. Pero nung nangyari yun sa harap ng mga food panda, mga Grab drivers, tinabi ko yung motor ko. Tapos sabi ko sa kanila, "Kuya, paano ba lumiko?" <laughs> <laughs> Tapos napakamatulungin naman nila about it. They're very cool about it. Na hindi nila ako pinagtawanan o parang shiname na hindi ako marunong magmotor. <laughs> They're very good about it. Tinuruan nila ako pero hindi ko pa rin naintindihan kasi iba-iba yung turo nila. Kaya bagong bayani ko yung mga Food Panda, mga Grab. Kasi tinulungan talaga nila ako nun. Sinubukan talaga nila akong turuan. Hindi ko lang ako yung may problema nun. Hindi ko lang talaga naiintindihan yung turo nila. Ang tagal nun. Ang tagal nung stage na yun na hindi ko alam yung ginagawa ko. Nanonood lang ako ng YouTube tuwing umuwi ako. Tinitignan ko kung ano yung mga ginagawa ko, anong ginagawa kong mali, ano yung mga dapat na tama akong gawin. Puro ganun lang. Manonood ako ng YouTube pag uwi, tapos the next morning, susubukan kong i-practice yung natutunan ko. <laughs> Grabe yun. Hindi lang dalawang linggo yun. Ang tagal nun. Ang tagal kong inaral yun araw-araw. Siguro isang oras, isang araw, nilalabas ko yung motor tapos umiikot lang ako. Yung ano nga, <laughs> ito nakatawa rin yung, di ba, yun, yung dinaanan natin, merong, merong roundabout, merong rotonda. Since hindi nga ako marunong lumiko, <laughs> nung pagdaan ko ng rotonda, putik, may corners yung liko ko eh. <laughs> Parang octagon yung ginawa ko, hindi bilog. <laughs> Grabe talaga. Nakakahiya yun.
Hello, voice over time. Yung video kasi sobrang haba na pala, hindi ko na-realize. Merong second part yan, pero mostly yung second part na yun, dinidiscuss ibang matter altogether. So instead of putting it in the video, naisip ko wag na lang, next topic na lang yun. Tapos hindi ko na rin ilalagay yung makina kasi medyo nahirapan akong i-record yung makina dun sa X four, hindi ko naintindihan yung ginagawa ko. So, fast forward na tayo. Dito na tayo sa may ending. Magsa-sign off na ako dito in a bit. Uy, yung Pegasus malapit dito. <laughs>
Maraming salamat sa mga nanonood. Maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. Thank you sa mga nagko-comments rin, sa mga nagla-like ng video ko. Salamat sa bago kong subscribers. two hundred thirty-five na ata ako upon last checking. And wow, thank you. Thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. Okay yan. Subscribe lang kayo. Like nyo tong video na to para marami pang taong makakita. Malaki talagang tulong yung pag-like nyo ng video. Promise. Teka, bago tayo magtapos, ito yung sinasabi ko. Ito yung roundabout na nag-octagon ako. Tapos ngayon, wala na. Tignan mo, likuin natin yan. Putek. Likuin natin ang todo.
Octagon ako dun dati, men. May mga kanto yung liko ko. <laughs> Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam.